Ang sarap pala kapag ganito ang ginawa nyo sa paborito nyong broccoli. For today's video, magluluto tayo ng masustansyang ulam at mas ipapalevel up pa natin ang sarap nito. Tara, simulan na natin. So meron tayo dito nabiling isang pungpong na broccoli. Hinugasan na natin ito para maging malinis. At siguraduhin nyo mga mami na fully linis talaga ito kasi meron pa mga uod ng siksik sa ating broccoli. Kaya hinimay-himay ko to para ma-fully check talaga natin na malinis na ito. Sa recipe ito, gagamitin tayo ng cabbage, chop na sayote, meron din tayong onion, garlic, at saka ang ating added na pork adobo. Ito na, ready ng ating sangkap. Ating non-stick pan, maglagay tayo ng oil, yung katamtamang dami lamang. Papainitin lang natin ito at igisa na natin ang ating mga spices. Inuna natin ang ating onion, nag-add tayo ng garlic. Para ma-fully infuse ang flavor ng mga spices natin, nag-add tayo ng ground pepper. Ito, ini-add na natin ang ating shredded na pork adobo, soy sauce. Pan-fry lang natin ng mga ilang minuto. After a few minutes, i-add na natin ang sliced na chayote. Fry ng konti at mag-add ng tubig. Kung meron kayong available na meat stock, pwede nyo din gamitin. Dito, nag-add na ako ng soy sauce. But kung gusto nyo mag-add ng seasoning mga mamis, pwede nyo gawin, but sa akin, okay na ang oyster sauce. Mix lang natin at takpan hanggang sa maluto ang ating chayote. Ito na, after a few minutes, kumulo na ang tubig at ilagay na natin ang ating na-chop na broccoli. Haluin lang natin, takpan hanggang sa maluto ito. Ito na, after a few minutes, luto na ang broccoli at ang chayote. Ilagay na natin dito ang cabbage. Mga mamis, pwede niyong ilagay na panghuli ang cabbage kung gusto niyong ma-half cook ito. But sa akin, gusto kong lutong-luto talaga, kaya inilagay ko na sama ang mga gulay natin. Wait lang natin until na maluto. Dito hinahango na natin ang gulay para hindi ma-overcook. Yung sabaw at karne lang ang ating tinira. Dito nag-add na tayo ng 4 na pirasong pansit canton. Takpan lang natin hanggang sa maluto ito. Ito na, after a few minutes, paghalu-haluin lang natin ito para ma-even at fully cooked talaga ang pansit natin. Dito tinicheck lang natin kung fully cooked na ang pansit canton at ilagay na natin ang sahog. So ginawa natin ito para hindi ma-overcook ang ating mga rekados, lalo na sa gulay. Nawawala ang sustansya nito kapag overcook ito. Budbud lang tayo dito ng spring onion para may dagdag sarap at flavor ang ating pansit canton. Ito na mga mamis ang ating pinalevel up na pansit canton in broccoli and oyster sauce. Mas pina-healthy natin at mas pinasarap pa sa pork adobo na ating nilagay. At ito na ang ating paboritong parte, ang tikiman time. Tikman natin ang ating niluluto.
Kaon.
Ang sarap talaga kapag may halong gulay ang ating ulam, mga mamis. Kumpletos recados na. May carbohydrates, vitamins and minerals, at protina. Kaya perfect na ihain sa pamilya. Ayan lang po, mga mamis. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe, everyone. Bye and enjoy!